Dito. So ito, kakilala ko tong mga ito. So siyempre dito, tag isang daan lang. Ay, tig three hundred na. Videohan mo nga kami. Videohan mo kami ah. Ah! two hundred lang. two hundred lang pang ano lang to ha. Binta to ng kaldero, huwag mag-agawan kasi bibigyan ko naman kayo. Oh, wala na. Si Mother. Oh, ayan Mother, go na, diretso na. Wala na, diretso na. Oh, ma. Ayan, daming tao. Ay, ayan, binta to sa kaldero ko. Binta to sa kaldero ko. Oh, ayan, kasi marami kayo, hati-hati na lang. Ang dami dito pala. Ang dami nating prene. Okay na. Oh. Okay na, sige na. Okay, ay, mayroon ka na, nabigyan ka na, diretso na. Okay na, nabigyan na, nabigyan na. Diretso na, diretso na, diretso na, diretso na. Wala na. Agawan na. Sa unahan naman tayo. Di ba tuwang-tuwa sila? Oo. Tuwang-tuwa sila, ayan. So mayroon pa namang natira kasi ang ginawa ko, dinagdagan ko siya ng dalawang libo, naging five thousand. Kasi binta tomato ng kaldero, so ipamamigay din natin.